Araw mga katropang maglalado. Narito kami ngayon ni Kapurot dito sa dating Manukan. Yan, pinapalinisan ko ngayon kay Purot itong dating manukan. Ito ay tataniman namin ng turmeric. Itong lumang papag, aalisin na din ito. Saka itong bubong tatanggalin na din. Itong mga kahoy-kahoy tatanggalin na din. Saka itong mga basura. Ayan, ito nga pala mga katropa yung nauna ko na na naitanim na turmeric. Lagpas six months na ito mga katropa. Nag-ani ko kahapon mga katropa na isang puno lang yon na ang dami. Halos isang taon at kalahati na yung nakatanim. Ito mga katropa. Oh. Ayan oh. Gulpi. Isang puno lang yan mga katropa. Pagka may mga supling na, may mga sibol na, saka ko dadalhin doon sa nyugan at ipapatanim ko sa pagitan ng mga puno ng prutas doon. Ito ang itatanim namin dyan sa dating manukan. Ito. Ayan, ito yung mga planting materials. Ganda ito mga katropa na paramihin at ito ay maraming kagamutan. Itong turmeric at ginagamit din siya sa pagluluto. So maraming bumibili nito mga katropa. Ayan, nagsuot na dito sa ano ko. Ayan, pagka may supling na siya ng mga kaganto, yung nasa planggana. Ayan, o kaya mga kaganito, saka ko na naalisin at ipapatanim ko sa bundok. Ito ang magandang paramihin mga katropa. Uh, may namimili dito sa amin, magtsatsyanggi. two hundred ang kilo. Binibenta niya sa palengke. So yan, ito magandang paramihin, gawa ng walang masyadong ano, gastos, walang masyadong input. Basta't maitanim mo siya ay kusa na siyang ano, uh, dadami. Ito, hindi mo kailangan magparlalagay ng abono, walang maintenance. Yun nga lang, mga ten months bago mo siya anihin. Ito nga, mga isang taon at kalahati yan nakatanim dito. Mga katropa, bubunutin ko na rin pala ito para mapaghiwa-hiwalay ko yung mga supling at maitanim ko na. Titingnan rin natin kung marami ng laman. So ito po ay six months pa lang dito. Tingnan natin kung marami na siyang laman. Ayan mga katropa, dami ng laman oh. Ang laki ng laman. Hmm. So galing lang po yan sa supling, sa ganito lang. Nasuhi.
Ayan mga katropa, tapos na nating hugasan. Ayan. So, lalagay ko na dito, ihahalo ko na dito sa mga pansimilya. Ayan. Ayan. Ngayon may lalagyan ko ito ng lupa. Ito mga katropa ay pipikas-pikasin ko na itong mga laman. Pero kamay lang ang gagamitin ko. Hindi ko gagamitan ng itak kasi pag daw ginamitan ng itak ay nabubulok. Yan, kumbaga pipikas-pikasin ko lang. Yan. Ganyan lang katropa. Hiwa-hiwalayin lang. Grabe, ulaki. Hmm. Siguro ito mga isang kilo. Hmm, mga katropa, ang bilis lang pala lumaman ito. Six months. Napaghiwa-hiwalay ko na. So, ang sunod ay palalagyan ko ito ng lupa kay Kapurot. Ngayon mga katropa, nag nagpapakuha pa kay Kapurot ng isa pa. Ayan, manipis na lupa lang dito mga katropa. So, ihintayin lang natin na ito ay magkaroon ng panibagong supling. Okay na. Pakalat ko lang. Yan naman ay mga pantanim doon sa kabila. Tapos na naming linisan itong dating manukan. At ang ginagawa naman namin ngayon ay yan, piniprepare na namin yung mga planting materials. Ito lang ang natitira. Itong nasa planggana, ito na yung mga planting materials, yung mga laman na pasusuplingin natin. Ito. At itong mga suhi, tinatanim na namin. So ang planting distance niya per hill at per row ay yan, halos ano, isang P o isang ruler yung distansya. Yan, tinatanim na ni Kapurot. Yan, para mabilis, siya yung tagahukay, ako ang tagalagay. Isang P. Yan.
Mas mabilis pagpala ang gagamitin. Yan. Nalagay lang tapos tatabunan. Yan. Ngayon mga katropa, nakatapos na kami ng isang linya. Na naming taniman ang tatlong linya ng turmeric. Uh, paypahinga muna kami. Kaunti na lang yung natitirang itatanim namin na suhi ng turmeric. Pahinga muna at mamerienda.